May nagtanong sa akin, "Mayaman ka na ba? May ipon ka na ba? Secure ka na ba sa future mo?" Ang sagot ko, hindi pa. Kaya nga ako nandito sa IMG. Hindi dahil mayaman na ako, kundi dahil gusto kong makalaya. Gusto kong mag-ipon, gusto kong mag-invest, gusto kong maging secured sa future. Dahil sawa na ako sa cycle na trabaho ng trabaho, pero wala namang napupuntahan ang mga pinaghihirapan ko. Dito ko nahanap ang sagot sa mga tanong na paano nga ba ako makakaipon? Paano nga ba ako yayaman? Paano nga ba ako magkakameron ng peace of mind? IMG ang naging gabay ko. IMG ang nagturo sa akin at dito ko nakita na posible pala akong maging mayaman in a right way. Kaya nagsimula na ako 8 years ago. At ikaw, kailan ka magsisimula? Message me. Sama ka na. Sabay nating gawin ang IMG way na babago sa buhay natin.